Isa sa mga bagay mga ka-farmers, kung dahil hindi tayo nakapag-vlog sa 2 araw, ay ito, meron tayong ginagawa. So, binilisan natin ang paggawa nito mga ka-farmers or paspasan yung pagkagawa dahil kinakailangan natin ng mga kulungan ng ating mga sisiw na mga game fowl. So, medyo marami kasi yung mga lalaki at kinakailangan tayong maghanda ng kulungan na individual para sa kanila dahil by the time na magpapaluan sila ay kailangan talagang isi-separate natin dahil mamamatay yung mga sisiw natin kapag hindi natin ihiwalay. So ito, gumawa ako ng Double deck pa rin na kulungan dahil yung nauna ay puno na, papakita ko sa inyo mamaya. Ito, gumawa naman tayo ng panibago. So bali ito, 19 na kwarto, tigsisiyam, 18 pala. So siyam dito sa itaas, siyam naman dito sa ilalim. So medyo mataas ito, 12 feet mahigit ang haba nito mga ka-farmers. So kaya ginagawa natin ito para maraming kwarto ang mapaglagyan natin ng mga sisiw. So ito, hindi pa tapos, pero baka bukas ay, ngayon hapon na kasi, baka bukas ay whole day tayong magtatrabaho nito para agad ito matapos. So bibili pa ako ng, ito nakabili na ako ng galvanized na screen. So 3 meters. So dapat 4 meters lang mga ka-farmers, pero dahil yung haba nito is nasa 4 meters yung haba ng ating kulungan. So bumili lang ako ng 3 meters dahil i-divide ko ito ng tatlo. So para makatipid na tayo dahil medyo may kamahalan nito, 300 pesos per meter yung itong screen na ito. Tapos yung dito, yung screen pa rin is nasa 260 per meter yung galvanized na screen na medyo malalaki yung butas sa ganito. At siguro mangangailangan tayo ng 5 metros or 6 ba na metros dito. So medyo magastos, more or less na kinakailangan natin ng budget ng 3,500 dahil bibili pa tayo ng plywood. Wala na kasi yung plywood dito na extra. So para i-divide natin ito. So wala naman tayong kawayan sa ngayon, kaya bibili na lang tayo ng plywood para mabilisan ang pagkagawa. So yun, siguro bukas or by Monday baka matatapos na ito. Dahil rin bukas kapag hindi available yung, kapag hindi open yung hardware, hindi tayo makakabili ng iba nating materyales. So ito lang yung nabili ko ngayon. Sa Monday na siguro natin mabibili yung iba. Pero at least malagay na natin yung sahig, malagyan na ng plywood, at by Monday, ito na lang dito sa gilid at sa likuran ng kinakailangan or yung pintuan. At mamaya rin mga ka-farmers, baka magbabakuna tayo ulit. So dahil meron pa akong mga sisiw na hindi pa nabakunahan, yun ang uunahin kong bakuna, at kapag merong natira, baka isasabay ko yung ibang mga manok. So more than 2 months na siguro silang nabakunahan yung last na nagbakuna ko. So titingnan natin kung merong matitira. I'm sure mga ka-farmers maraming matitira dahil yung bakuna is 1,000 drops niya. Konti lang yung babakunahan natin, more or less nasa mga 50 heads yata or 70 heads lang yung mga sisiw na babakunahan natin. At isang problema ko ngayon ay pupunta ako sa Agribit at bibili ako ng bakuna. Titingnan natin kung merong available. Kung meron, makakapagbakuna tayo mamayang gabi na. At kung wala naman, baka sa Lunes na or baka bukas Sunday. So yun, at eto, marami pa tayong kahoy na puputulin para dun sa ating kulungan.
So ito yung mga white leghorn mga ka-farmers. Dalawang araw tayong hindi nakapag-vlog. At ito, dalawang araw na rin yung mga itlog nila dito. So meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11. So 11 na itlog yung sa ating mga white leghorn. So baka madagdagan pa ito bukas. At baka bukas na rin natin kunin or kukunin natin ngayon. Baka mabasagan pa ng mga itlog. Alright. So ito ay marami na rin nag-order nito. Pwede na natin itong ipangbenta. Fertile eggs ng mga white leghorn natin. So itong maliit yung ititira natin dito para dito lang sila babalik na pangingitlog. Ito, 10 itlog yung kinuha natin. So dito naman sa kabila, yan, isang itlog. Bakit isang itlog lang? Pero dito mga ka-farmers, wala pang rooster. Wala pang nakalagay na rooster. So baka bukas na natin maglagay tayo ng rooster para mabreed na rin natin ito. So ito mga ka-farmers, yung nabili kong bakuna. So ito bago sa aking paningin. Yan. Cevac yung pangalan ng lasota na gagamitin natin. Ito yung kanyang sterile diluent. So ito yung gagamitin natin mamaya sa pagbabakuna. So mamaya na tayo, mga gabi na tayo magbakuna. Alright. So ito mga ka-farmers yung babakunahan natin mamaya. Itong mga sisiw medyo malalaki na. So yung iba sineparate na natin. So ito ay mga game fowl na. Merong ilan konting native, siguro 3 or 4. Yan sila. Ito pa rin, game fowl. At ito. So yan lahat yung ibabakuna natin.